Ang aking asawa, dinala ko siya sa inyo mga isang taon na ang nakalipas. 5 taon na siyang nagdurusa mula sa malalang autoimmune disease at minsan ay hindi na siya makabangon sa kama. Dinala ko siya sa inyo at humiling ako ng panalangin para sa kanya. Nanampalataya akong siya ay gagaling at siya nga ay ganap ng magaling.
May patotoo ako. Siya ang aking anak na babae. Ngayon ang kauna-unahang pagkakataon na sumama siya sa akin sa simbahan. Siya ay pinagaling mula sa isang problema sa pagkain. Palagi kong hawak ang kanyang larawan dahil dumaan siya sa napakahirap na panahon. At ngayon, siya ay magaling na. Iyan ang aking anak. Siya ay gumaling at sumama sa akin ngayon sa simbahan. Ako'y lubos na nagagalak. Pinupuri ko ang Panginoon at ibinabalik ko sa Kanya ang lahat ng kaluwalhatian. Salamat, Apostle Kathryn. Maraming salamat sa iyong pagsunod sa kalooban ng Panginoon.
Glory to God. Hallelujah!
Hawak-hawak niya noon ang larawan ng kanyang anak at ang kapangyarihan ng Diyos ay dumaloy sa kanyang anak. At ang parehong kapangyarihan na ito ay darating rin, dumating na sa inyong mga mahal sa buhay.
Hallelujah!